Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo twenty.
Mga kapatid, huwag kayong mangagpakabata sa pag-iisip, gayon may sa kahalayan ay mangagpakasanggol kayo, datapuwat sa pag-iisip kayo'y mangagpakatao.
Mga kapatid, huwag kayong mga isip bata. Maging tulad kayo ng mga batang walang malay sa kasamaan, ngunit maging ganap ang inyong pag-iisip.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo twenty-six.
Ano nga ito, mga kapatid? Pagka kayo'y nangagkakatipon ang bawat isa sa inyo'y may isang awit, may isang aral, may isang pahayag, may wika, may isang pagpapaliwanag. Gawin niyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay.
Ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng iyan, mga kapatid? Sa inyong pagtitipon, may aawit, may magtuturo, may maghahayag ng kalooban ng Diyos, may magsasalita sa iba't ibang wika, at mayroon namang magpapaliwanag ng mga sinabi nito. Gawin ninyo ang lahat ng iyan sa ikaunlad ng iglesia.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo twenty-seven.
Kung nagsasalita ang sinuman ng wika, maging dalawa, o huwag higit sa tatlo, at sunod-sunod, at ang isa'y magpaliwanag.
Kung may magsasalita sa ibang wika, sapat na ang dalawa o tatlo hali-halili sila at kailangang may magpapaliwanag ng kanilang sinasabi.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo twenty-eight.
Datapuwat kung walang tagapagpaliwanag ay tumahimik siya sa iglesia, at siya'y magsalita sa kanyang sarili at sa Diyos.
Ngunit kung walang magpapaliwanag, manahimik na lamang ang bawat isa at makipag-usap ng sarilinan sa Diyos.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo twenty-nine.
At ang dalawa o tatlo sa mga propeta ay magsipagsalita, at ang mga iba'y mangagsiyasat.
Magsalita ang dalawa o tatlong tao na tumanggap ng kaloob na makapagpahayag ng salita ng Diyos, at timbangin naman ng iba ang mga sinasabi nila.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo trenta.
Datapuwat kung may ipinahayag na anuman sa isang nauupo, ay tumahimik ang nauuna.
At kung ang isa sa mga nakaupo roo'y tumanggap ng pahayag mula sa Diyos, tumigil naman ang nagsasalita.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo trenta y kuwatro.
Ang mga babae ay magsitahimik sa mga iglesia, sapagkat sila'y walang kapahintulutang mangagsalita, kundi sila'y pasakop, gaya naman ng sinasabi ng kautusan.
Ang mga babae kailangang tumahimik sa mga pagtitipon sa iglesia. Sapagkat hindi ipinahihintulot sa kanila ang magsalita sa gayong pagkakatipon, kailangang sila'y pasakop, gaya ng sinasabi ng kautusan.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo trenta y nuwebe. Kaya nga, mga kapatid ko, maningas na pakanisay ninyong makapanghula, at huwag ninyong ipagbawal ang magsalita ng mga wika. Kaya, mga kapatid, pakanisay ninyong makapagpahayag ng salita ng Diyos, ngunit huwag naman ninyong ipagbawal ang pagsasalita sa iba't ibang wika. Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo kwarenta.
Datapuwat gawin niyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay.
Lamang, gawin ninyo ang lahat ng bagay sa wasto at maayos na paraan.
Unang Korinto Kapitulo kinse bersikulo trenta y kuwatro.
Gumising kayo ng ayon sa katuwiran, at huwag mangagkasala, sapagkat may mga ibang walang pagkakilala sa Diyos. Sinasabi ko ito upang kayo'y kilusin sa kahihiyan.
Magpakatino kayo at talikdan ang pagkakasala. Ang iba sa inyo ay mali ang pagkakilala sa Diyos, sinasabi ko ito upang mapahiya kayo. Ang uri ng magiging katawan sa muling pagkabuhay.